Isang dambuhalang asteroid ang posibleng tumama sa ating planeta sa taong dalawang libo tatlumpu't dalawa. Ngunit gaano ito kalaki? Saan ito babagsak? At ano ang maaring epekto nito sa mundo natin? Maraming beses nang muntik ng tamaan ng asteroid ang ating mundo. Pero sa pagkakataong ito, iba ang babala ng mga eksperto. Handa ka na bang malaman ang katotohanan? Noong dalawang libo't labing tatlo, nadiskubre ng mga astronomo ang isang asteroid na tinawag na dalawang libo't labing tatlo, T V one thirty-five. Ayon sa NASA, may posibilidad itong tumama sa Earth sa Oktubre dalawang libo't tatlumpu't dalawa. Ngunit gaano kalaki at gaano kataas ang tsansa ng impact? Ayon sa pag-aaral, ang asteroid na ito ay may sukat na halos apat na football fields at may bilis na tatlumpung libong milya kada oras. Kung tatama ito sa Earth, ang epekto ay maaring katumbas ng dalawang libo't limang daang megatons ng T N T, mas malakas pa sa pinakamalaking nuclear bomb na ginawa ng tao. Depende sa kung saan ito babagsak, maaring magdulot ito ng global disaster o limitadong pinsala. Narito ang posibleng senaryo. Kung babagsak ito sa dagat, maaring magdulot ito ng isang mega tsunami na daan-daang metro ang taas na magpapalubog sa mga baybayin ng maraming bansa. Kung tatama ito sa isang urban area, maaring mabura sa mapa ang isang buong syudad sa loob ng ilang segundo. Kung sa isang walang taong lugar ito tatama, magkakaroon pa rin ng matinding epekto sa klima at atmosfera ng mundo. Ang pinakamatinding asteroid impact na naitala sa kasaysayan ay ang nangyari sa Tunguska, Russia noong labing siyam na libo't walo, na sumira sa dalawang libong square kilometers ng kagubatan. Ngunit paano kung mas malaki ang impact ng asteroid dalawang libo't tatlumpu't dalawa? Bago tayo mataranta, tingnan muna natin ang posibilidad ng impact. Ayon sa NASA, ang pagkakataon na tatama ito sa Earth ay isa sa animnapu't tatlong libo o zero point zero zero isang porsyento. Ang magandang balita, sa mga nakaraang dekada, maraming asteroid na sinasabing delikado, ngunit lumihis lamang ng direksyon dahil sa gravity ng ibang planeta o ng mismong Earth. Noong dalawang libo't labintatlo, kinumpirma ng NASA na bumaba na ang posibilidad ng impact, kaya halos sigurado tayong hindi ito tatama sa Earth. Ngunit paano kung may ibang asteroid na paparating? Dahil sa patuloy na pag-aaral ng mga siyentipiko, maraming teknolohiya ang ipinapakilala para sa planetary defense laban sa mga asteroid. Ang NASA ay nagpadala ng isang spacecraft na sinadya nilang ipa-crash sa isang asteroid para subukan kung kayang baguhin ang direksyon nito. May mga pag-aaral kung maaring gamitin ang nuclear bombs para sumabog ang isang asteroid bago ito tumama sa Earth. Ang teknolohiyang ito ay gumagamit ng laser beams upang dahan-dahang tunawin ang ibabaw ng asteroid at baguhin ang direksyon nito. Sa madaling salita, handa ang siyensya na protektahan tayo, pero hindi tayo dapat maging kampante.
Ang asteroid na maaring tumama sa dalawang libo't tatlumpu't dalawa ay posibleng hindi isang malaking banta, pero hindi ibig sabihin na walang panganib ang mga asteroid sa hinaharap. Ang tanong, handa na ba ang sangkatauhan kung dumating ang isang mas malaking asteroid sa hinaharap? Ano ang opinyon mo tungkol dito? May dapat ba tayong ipag-alala? Mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang mind-blowing na content.